Narito na ang P T V Balita Ngayon. Pinag-aaralan ng Land Transportation Office na dagdagan ang requirement o magsagawa ng profiling sa mga nais kumuha ng driver's license kasunod ng pagkakasangkot ng ilang motorista sa road rage o away kalsada. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the Second, kabilang sa tinitingnan nila kung nagmamay-ari ba ng baril o dati nang nasangkot sa ibang krimen ang isang aplikante. Matatandaan kamakailan binawi ng L T O ang lisensya ng isang dating pulis na nagkasa ng baril at nanakit sa nakaalitan niyang siklista sa Quezon City. Bukas ang Department of Information and Communications Technology sa mungkahi na limitahan ang bilang ng SIM card na pupwedeng gamitin ng isang individual. Paliwanag ni D I C T Secretary Ivan John Uy, kasunod na rin ito ng mga nakumpiskang SIM card ng mga otoridad na pinaniniwala ang ginagamit ng ilang sindikato sa iligal na transaksyon. Nadiskubre rin nila na ang ilang nakumpiskang SIM card ay naglalaman ng bilyong pisong halaga ng pera mula sa e-wallets. Sa ngayon, inaalam na ng D I C T kung lehitimo ang transaksyon sa mga ito at kung hindi ba ito labag sa SIM Registration Act. Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa Visayas mula kay Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Daghang salamat, Naomi, ug maayong adlaw. Kusog nga bunok sa uwan ang nasinati sa Metro Cebu, hinungdan nga na-stranded ang pipila sa mga pasahero dinha sa kadalanan. Nakuhaan pa og video ni Jojo Yap Aranyo ang mga nakaparada nga mga sakyanan gawas sa usa ka mall nga nahumol sa tubig baha. Makita sab sa video nga galisod paglabang ang mga sakyanan sa Banilad tungod sa baha. Mao nga na-stranded sab ang mga motorista ug mga pasahero. Sa Mandaue City, naperwisyo usab ang mga motorista tungod sa pagbaha sa A S Fortuna.
I think the yung concentration ng pagbagsak ng ulan, doon lang portion na ng Apas at sa Lahug. And I think there, there are areas downstream, uh, papasok sa mga residential area na constricted na siya. Uh, th- these are some of my concerns na we haven't been gone through for the implementation. So nangyari, pag lakas yung bundak ng run of water, nag-overflow siya, nag-backflow, uh, papunta doon sa country mall, tapos nag-overflow doon sa sapa, kaya nangyari, nagbaha doon sa Banilad na area.
Subay ni nga balita, ang uh, dakbayan sa Sugbo mopahigayon og citywide clean-up karong umaabot nga adlaw Sabado.
Aron sa pagkumbate sa baha, usa ka citywide clean-up ang pagahimuon sa dakbayan sa Sugbo. Lakip sa mga dapit na adtuon aron sa pagpanglimpyo mao mga kadalanan, mga sapa ug mga baybayon. Matod sa organizer sa Cebu City L G U, nagkadaiyang mga sakop sa pribadong sektor, mga tunghaan, mga barangay personnel ug mga ahensya sa gobyerno ang musalmot sa pagpanglimpyo. Atol sa pagpanglimpyo, ilista usab nila ang mga klase sa mga basura na ilang makuha aron makabuhat sila og programa o polisiya sa mga butang na angay buhatan og regulasyon.
Para ma-identify talaga natin ano yung ah, nature ng mga basura dito sa Cebu City. And for that, I believe magagamit yung data na yan pag-measure kung ano yung uh, istriktuhan natin sa regulation, ano yung gagawin natin na mga sistema o di kaya kung kailangan may palisiya na gagawin natin.
At yan ang mga huling balita mula sa P T V Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa iyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts sa at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.